Uy, mga ka-freelancer, alam nyo ba kung bakit kailangan nyo ng bonggang resume bilang virtual assistant? Siyempre, hanap ng mga kliyente ay mga katulad nyo, kaya dapat makita nila kayo agad. Una sa lahat, dapat maikli at malaman lang ang resume. Isang pahina, tama na yon. Magsimula kayo sa isang malakas na headline. Isipin nyo, "Veteranong virtual assistant, eksperto sa iyong pinakamagaling mong skill." Sunod, ilagay ang mga skills nyo. Gustong-gusto ng mga kliyente ang mga detalyado. Magaling ka ba sa pag-manage ng kalendaryo o bihasa sa social media? I-highlight mo yan. Gumamit ng bullet points para ilista ang mga skills at achievements nyo. Dapat madaling basahin. Halimbawa, "Minanage ko ang schedule ng limang executives at nakatipid sila ng ten oras kada linggo." Boom! Yan ang impact. Huwag kalimutan ang mga tools na gamit nyo. Ilista ang mga software na alam na alam nyo, tulad ng Asana, Trello, o Slack. Ipinapakita nito sa mga kliyente na handa na kayo agad magtrabaho. At panghuli, magdagdag ng personal touch. Isang maikli at palakaibigang summary tungkol sa kung sino kayo at bakit nyo gustong maging V A ay makakatulong para maalala kayo. Ayan, may killer V A resume na kayo na siguradong mapapansin. Kaya, hanap na ng mga kliyente, mga superstar, Freelancer Journey P H.